Maganda rin ba boses ng anak nyo, idol? O, kita mo na. Diba wala pa nga kaming anak. Piniplaytime lang namin kayong secret. Tsaka sa future, mukhang hindi talaga namin muna ipapakita. Isipin nyo, wala pang kamuwang-muwang yung bata, nilalait nyo na dahil inggit lang kayo sa amin ng misis ko or sa akin. Wala naman po akong ginagawa sa inyo. Tas yung iba, yak, ang dami niyang buhok, hindi neat. Ate, humarap ka naman sa salamin, mukha ka ba neat? I'm not here to judge you. Wala nagja-judge sa'yo. Wala namang pakialaman na itsura, porket ganito itsura ko, hindi lang ako nag-shave. Madami na kayong masasabi, ginajudge nyo na yung pagkatao ko. Huwag ganun, huwag tayong manghusga. Don't judge the book by its cover. Ikaw nga, kahit sabihin natin neat ka, background mo pa simbahan, pero mapanlait kang tao. I'm sure nagdadasal ka palagi. Huwag ganun, ayaw ni Lord. Gusto ni Lord, practice what you preach. Practice mo yung mga sinasabi niya. Do good unto others. Don't do unto others what you don't want others to do unto you. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy.